Dulce! Bakit umaalis ka na hindi nagpapaalam sa akin? Saan ka nagpunta?
May anak ako, kailangan ko dalawin yung anak ko. Ano bang problema mo? Lahat naman ng gusto mo, sinunod ko. Hindi naman ako nagpakita sa mga tao. Diyan nga ako nanggaling sa baba, oh. Para walang makakita sa akin.
Alam, ikaw sa susunod, ha? Huwag kang gagawa ng bagay na hindi ko alam, ha? Naiintindihan mo?
Ano? Sige! Sige! Sasalagin mo ako, ha? Ikaw, gusto mo? Ha? Ano? Wala akong pakialam sa'yo. Sasabihin ko lahat ng sikreto mo kay Carlos Miguel! Ikaw, mag-iingat ka sa akin. Hindi mo ako kilala. Gusto mo paduguin ko yung mukha mo? Ano? Ano? Hindi mo kilala, ha? Hoy! Ano naman tubig? Bibilo na ako din. Ako ng tubig. Parang ewan.
Hoy, Olga. Pwede ba umayos ka? Para kang patay gutom, ha? Hindi na ikaw yung dating pulubi, ha?
Bago pa ba sa'yo yan? Patay gutom talaga ako, di ba? Hoy, ikaw, di ba? Ang pinabago mo yan sa aking mukha ko, yung pagkatao ko. Gutom yung tao, binabad trip mo.
Mula ngayon, ayusin mo yung sarili mo lalo kung nandito ka, hindi yung ganyan ka, ha?
Ayusin ko, pero bayaran mo muna ako. Tagal ng tubig, ha? Bayaran mo muna ako. Ito. May 10,000 ka naman. Bigyan mo 10,000.
Hoy, anong tingin mo sa akin? ATM? Kukuha ka ng pera kung kailan mo gusto. Tapusin mo muna yung misyon mo.
Tapusin. Tapusin. Gusto mo tapusin ko? O sige, tapusin natin. Madali lang naman eh. Tatawagan ko yung Carlos Miguel, sasabihin ko lahat ng sikreto mo. Ayaw mo pa magbigay ng pera sa akin, dali-dali ko nang kausap eh. Masama. Sasabihin ko yung lahat. Mga plano mo, pagpapagawa mo itong, ano?
Tumahimik ka na. Buisit.
Hindi ka na? Magbibigay.
Yan.
<laughs> Magbibigay ka rin pala eh. Ayan. Salamat dito, salamat. Salamat.